Ma-experience ang pinakamalawak at pinaka-refreshing na farm dito sa Saudi Arabia na legit na legit at puslan man way nagmahal. Tara, gala pa more at go now na! Puslan mga walay ng mahal sa atong kinabuhi. Gala pa more. Hello, hello, hello mga kadiponggol. Na for today's video. Go! Ayun na nga ang chika. So, secondary na tayo ni Dora. Dora the Explorer of Saudi Arabia. My ganon. For today's video nga mga ka-colors, pinasyalan natin at pinuntahan ang pinakamalawak na farm dito sa Saudi Arabia, ang Aanab Farm or dating tinatawag na The Vineyard dahil ang lawak ng farm nila dito, especially ang grapes farm. Yes, at eto nga, haba, di ba? Habang sinusuyod natin yung kailaliman ng vineyard farm na ito, grabe, ang daming bunga. But totally, next month pala daw talaga magbo-bloom ang mga bunga neto dahil maliliit pa lang, nag-start pa lang mamunga. Sayang naman, so babalik na naman tayo next month, ganon. Pero anyway, i-enjoy natin. Ayan yung nasa baba, sa taas ba? Basta yung nasa taas na yan, puro grapes yan. Oh, grabe, di ba? At syempre, may side dish din, side dish. At ayan sa paligid nila yung mga bulaklak na gagandahan. O di parang ordinary lang to sa Pilipinas, pero dito napaka big deal na, di ba? Alam niyo ba may ganito rin sa Pilipinas? Oy, alam niyo yan. Yung mga taga-bundok dyan, kaway-kaway, nakaka-relate sa akin, ganon. Eto na nga yung season ng grapes o mga farm dito sa Saudi Arabia dahil tamang-tama, pa-summer na dito. Kaya nag-start na mag-bloom ang mga tanim, nag-start na mag-grow ang kanilang mga tinatanim. Kaya nakakatuwa lang na mga ka-colors sa ganitong disyerto, may makikita pa tayo. Yes, etong tore na to ang makikita natin anyway. Isa ito sa attraction nila, ang tore na ito. Pero di ko naman alam anong laman sa loob. Pero anyway, balik tayo sa kalikasan. Dahil ito nga may farm pa sila ng honeybee. Honeybee! Yes, dahil may mga pine trees din sila dito. O di ba nakakaloka? Akalain mo bang disyerto talaga yan? No, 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 no! As in, nagkakamali kayo. Dahil disyerto talaga yan na tinambakan ng lupa at ginawang farm. O di ba? Umubra! Sa Pilipinas pa kaya hindi pa tayo makakagawa ng ganito? Go! Kaya wala talaga imposible kahit ganitong lugar napapatubo nila yung mga tanim na pupwede lang sa kailangan may tubig at malamig na lugar, pero hindi dahil ang dami lang tanim dito. Meron silang orange, may mga apple pa sila at iba-iba pang mga tanim na Diyos ko, mamamangha ka dahil naipatubo nila ganon. At alam niyo ba yung farm na ito mga ka-colors ay certified siya ng government ng Saudi Arabia or ng Ministry of Tourism dahil dito talagang madalas nagkakaroon ng mga event dito at mga activity na kung saan pinopromote talaga nila ang farming dito sa Saudi Arabia dahil dito nga sa lugar sa amin medyo malamig-lamig at medyo maganda tumubo yung mga halaman at mga gulay, damo, prutas. At napakaswerte dahil nakausap lang naman natin ang pinakamay-ari. Siya lang naman ang pinakapunong abala sa Farm na ito, kaya nagkaroon ng ganitong posibleng farm dahil sa kanya. Maraming salamat po sa inyo dahil pinatuloy nyo kami at nakakwentuhan namin kayo dito sa napakaganda niyong farm at napakalawak. Ang dami nyo talagang idea ang matututunan dito at mai-inspired ka talaga dahil sa ganda ng lugar, sa lamig, ang daming tumatambay dito, marami din mga restaurant dito at saan saan ka pwede pumwesto, pwede sa ilalim ng puno, pwede doon sa mga prutasan o kung saan mang lilim na feel na feel mo mag-relax and mag-enjoy, go! Isa nga sa mga bagay na nagpapa-excite sa atin dito ay first time natin makakita ng puno lang naman ng mansanas. Lalo na hindi siya ordinary dahil ang mansanas nito ay green. Kadalasan kasi sa nakikita na natin na mansanas na puno ay apple or red na mansanas. Pero eto, green talaga siya. Kaya nakakaloka, na-amaze talaga at di ako nakatiis. Inakyat ko talaga yung puno at talagang ninamnam ko. Siyempre, bawal naman mamitas, nakakahiya naman mamitas basta-basta na lang na di nagpapaalam. Kaya inakyat ko na lang at talagang inamoy-amoy ko yung bunga kasi maraming bunga. Hindi nga lang halata dyan kasi medyo malayo yung camera pero marami pong bunga yan, maliliit pa. Kaya ninanamnam ko talaga, inakyat yung puno. Bahala rong malaglag. Mapatusok ako, at least na-experience ko talaga yung pinakapuno. Kulang na lang yakapin ko yung puno ng mansanas na yan na green. Marami sila actually, pero iilang puno pa lang yung namumunga dahil nag-umpisa pa lang po mamunga yung mga prutas dito. Siguro by next time kung mabibigyan tayo ng pagkakataon na makabalik ulit dito dahil medyo malayo din naman to sa amin, susubukan natin. At ayan, nakikita nyo na naman yung mga puno ng grapes na naglalampasan dyan at naghampas. At ayan, marami pa mga prutas na hindi natin kilala pero try natin tignan at try natin ma-experience din syempre. Dahil nandito na rin lang tayo, lubusin na natin yung paggagala, lubusin na natin yung pagkilala sa iba't ibang klase ng prutas dito dahil marami talagang prutas dito na dito ko na lang nakikita at dito ko lang na-encounter in person. Yes, di ko nga alam anong mga tawag kasi dito sa mga prutasan na tinitinda, marami akong nakikita iba-ibang prutas pero di ko naman na alam kung ano yung pangalan at syempre di ko rin tinikman kasi di ko naman kilala. Oh. Nakakatuwa dito no dahil buhay na buhay talaga ang grapes nila. Merong green, may medyo black at medyo red at meron ding red na red. Grabe, halo-halo yung mga tantas. Ang liliit pa nga lang talaga ng bunga. Siguro sabi nga ng tour namin na pwedeng bumalik kami next month or para makita talaga namin yung nagbubloom at pwede naman daw kumain, pwede mamitas, free na free. At dahil dyan, syempre rumampa dito ng very very light doon sa mismong pinaka-grapes farm na nila na sobrang lawak talaga. As in, ilalim niyan, pwede kayong sumisid, pwede kayong pumunta sa ilalim. Sisid talaga. Ano to, dagat? Wow! At ma-experience yung mga naggagandahang mga bunga at halo-halong grapes na merong pula, may green at merong medyo black at yung medyo light-light lang. O diba? At may mga cottage dyan na pwedeng umupo, magnilay-nilay at tumanaw-tanaw doon sa malayo dahil pwede rin tumambay talaga dyan. At isa na ngayon sa cottage na pinuntahan natin kasi medyo talagang na-amaze lang tayo at in-experience natin sa gilid ng cottage na may mga prutas din. At may nakita pa tayong mais dyan. At ito yung pinakailalim nga na sinasabi kong grapes farm. Ayan, o diba, nakakaloka. Maliliit pa lang talaga mga grapes, hindi pa pwedeng pitasin dahil medyo maasim-asim pa yan. Antayin muna natin next month daw pag lumaki-laki na yan ng konti at pwede na. Dahil dito naman, halos ang nakikinabang lang ng mga grapes na ito kung di na i-harvest ay ang mga ligaw na ibon. At dito dumadayo napakaraming ibon. Kaya di pa nila na-start to nalagyan ng balot. Dahil dun sa pinakabukana or dun sa pinaka main entrance na grapes farm ay nilalagyan na nila ng balot kasi yun ang mas madalas mapuntahan ng mga ibon. Pero dito banda hindi pa, medyo mababa kasi. Pero lalagyan din daw to nila ng cover para talaga maiwasan na maubos ng ibon. Ganon. Habang nag-iikot-ikot nga tayo dyan, maraming ang area kung saan tayo pwedeng tumambay, the best place, the best attraction na meron sila at katabi ng mga restaurant nila. At eto pa nga. Ito yung isa sa pinagmamalaki ng bagong-bagong gawa nila, ang man-made lagoon. Ayan, hindi pa yung ganun katapos, ginagawa pa lang. At napaka-refreshing dito, napakahasap ng ambience sa paligid. Ang sarap tingnan ng mga bulaklak, yung mga tanim lang gulay, yung tanim nila mga prutas, at may nakikita nga mga aratilis yan sa taas ko, aratilis yan, kaya naluloka ako, maliliit pala yung bunga. Marami ng ibon na umaaligid dyan kasi di ba paborito ngayon ng mga ibon. Maraming ibon dito mga ka-colors, grabe. Lalo na sa farm na to na napakaraming prutas, ibon lang ang kumakain, kaya minsan talagang binabantayan din talaga yung mga prutas kasi sayang lang naman, di ba? Pero alam niyo sa totoo, may hinahanap ako mga prutas dito, wala man ako nakikitang papaya man lang, banaba, yung saging, or di naman kayo mga durian, yung mga ganun, pero talaga hindi pala talaga pwede siguro yan dito, no? Pero may nakita ko dyan, mais. Ayun, maraming mais dyan. Grabe. Go! At alam niyo bang lugar na to ay kids friendly din. Then may palaruan din ng mga pambata. O di ba? Kung di naman enjoy mga prutas at mga garden pasyalan dito, pwede naman sila doon sa pambatang palaruan. At eto nga, nagre-relax tayo. Likuran pala natin yung mga halaman nila at yung mga herbs and spices. Kagaya ng mga rosemary, meron dyan. Mga basil, ang dami dyan. Pero di ko rin nakikita kung may tanglad dito. Pero nabubuhay ang tanglad dito. Maraming area nakikita ko tanglad dito. Mga alugbati meron din. O di ba? Meron yan dito. Ewan ko lang dito sa farm na to kung meron silang mga ganung tanim. Go. Pero in fairness, alam niyo ba, sa bahay namin, sa malapit sa bahay namin, meron tanim na malunggay. Kaya nakakakuha kami at nakakahingi kami. Then meron katulong ng Pilipino. Siya yung nagtanim ng malunggay. Kaya ayun, nakakalibre kami ng malunggay dito. Go. Yun nga lang, maliliit yung mga hibla. At eto nga, sinasabi ko sa inyong mais, di ba? Mais na buntias. O di ba? Lawak ng maisan dito at may bunga na siya at nakakaloka. Ang lawak-lawak. O tignan niyo naman yung area na to. O di ba? Go. Kaya pag nandito ka sa lugar na to, talagang hindi ka mauubusan ng discovers, hindi ka mauubusan na mapupuntahan at mamangha ka na lang kasi maisip mo paano nila napapalago ito, paano nila napapalago yung mga gulay, prutas at kung ano-ano pa nila. Nasa gitna ng napakainit na panahon ay napalago pa rin nila at talagang tingnan nyo naman, buhay na buhay yung green na mga Dahon ng puno or prutas. Yes, dito nga sa area na pinagpwestuhan natin talagang napakahangin, napakasariwa at ang lawak ng paningin mo. Talagang matatanaw mo, lalo na hindi ko nga alam kung anong klaseng prutas. So sala bomba daw. Pero alam ko ang tawag dito dahil lumalaki pa daw ito at masarap din daw itong kainin. Ang dami din yan dito. Ayan, tas sa ilalim niyan may mga upuan, may mga lamesa na pwedeng tumambay. Masarap daw itong tumambay hapon hanggang gabi kasi ang daming pailaw dito. O di ba? Ginagawa siyang best place talaga para sa mag-irog, para sa pamilya o kung sino man na gustong tumambay dito lalo sa gabi. Pero wala sigurong party-party dito ha, kasi bawal ang alak dito. I-enjoy mo lang yung nature, i-enjoy mo lang yung garden at i-enjoy mo lang yung napakasarap na hangin na pwede mong namnamin na libreng-libre. Pero although may entrance dito mga ka-colors, 20 riyals, carry naman. Tsaka syempre, tulong na rin natin sa nagtatanim, tulong na tayo dito. Meron din tayo nakilala na dalawang Pilipino na dito nagtatrabaho. Yes, merong Pilipino dito nagtatrabaho at na-meet nga natin sila. O di ba na kahit saang sulok tayo pumunta dito sa Saudi Arabia, hindi talaga nawawala ang mga Pilipino na nagtatrabaho at mamimit natin dito. Kaya nakakatuwa lang din dahil matagal na rin sila dito, naka almost 4 years na sila na nandito. Pero hanggang ngayon nandito pa rin sila despite na syempre pakiramdam daw nila nung una, parang nasa Pilipinas daw sila dahil dito nga nasa malayo sila sa sangkatauhan, nasa farm lang sila at nakakalabas lang sila pag mamimili or mag-grocery kasi medyo malayo din talaga sila sa bayan, malayo sila sa mga bilihan. Pero ini-enjoy syempre kagaya ng ginagawa natin ngayon, di ba? Parang ang sarap mag-farming na balang araw sa Pilipinas makapag-farming din tayo, go!
Kaya naman sa experience natin ngayong araw na to, grabe, ang dami nating natutunan, ang dami nating nagiging inspirasyon. Sa Pilipinas, pag-uwi natin, pwede nating i-apply yung mga natutunan natin dito. Dahil dito nga sa disyerto, nakapagtanim sila at bonggang-bongga yung ani nila. Doon pa kayo sa Pilipinas na marami tayong magagawa dahil marami tayong klima at marami
season na pwedeng pagpipilian dahil tropical countries nga tayo. O diba mga ka-colors, maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagsama. Hindi bukas, hindi mamaya, kundi now na. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Love you.